Beteranong aktor na si Ronaldo Valdez, pumanaw na. Kinumpirma ng Quezon City Police District ang naging pagpanaw ng aktor. Ayon sa isang report, hindi pa natukoy ang dahilan ng kanyang pagkamatay.
Sa ngayon ay wala pa ring opisyal na pahayag mula sa naulilang pamilya ni Ronaldo, kabilang na ang kanyang asawa na si Maria Fe Gibbs, at kanilang mga anak na sina actor-comedian Janno Gibbs at Melissa Gibbs.
Bukod sa kanyang hindi malilimutang pagganap sa maraming classic and modern Filipino films, gaya ng Labis Kita, Okay Ka Lang, at Seven Sundays, nakilala rin si Ronaldo bilang kauna-unahang Pinoy Colonel Sanders sa sikat na fast food chain na K F C. Huling napanood si Ronaldo sa pelikulang Ikaw at Ako, kung saan kasama niya ang kapwa veteranong artistang si Boots Anson Roa, Rhian Ramos at Paolo Contis, subalit hindi siya nakadalo sa media conference nito noong November twenty-nine. Naging bahagi rin si Ronaldo ng sa seryeng Too Good To Be True kasama sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matatandaan na dumalo pa siya sa premiere night ng pelikula ni Kathryn na A Very Good Girl, noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Napanood din si Ronaldo sa maraming programa ng G M A, isa na rito ang Full House kasama si Heart Evangelista noong two thousand nine.
Lubos ang pagdadalamhati ngayon ng pamilya, kaibigan, at buong industriya ng pelikula at telebisyon sa pagpanaw ni Ronaldo. Paalam, at maraming salamat Mister Ronaldo Valdez.
Thank you for watching, and please don't forget to subscribe.